Dito tayo ngayon sa bundok. Papaharvest tayo ng okra. Yan guys, oh. Ito ang kadalasang makikita mo dito guys sa probinsya.
Tara mga aktor.
Yan, tingnan mo yan guys, oh. Yung nagaano ng ano. Tingnan mo yung kanyang madiskarting tao. Naglalagay siya ng ano, ng sako.
Parang mag
Pang kasi maputi kasi. Ayan, oh.
Klaro ka. Pero Pilipino.
Yan guys, oh.
Klaro.
Isang masipag to na tao guys.
Ang bait-bait.
Mabait pa.
Bahala mahirap basta smiling.
Mm-mm. Yan. Kailangan talaga kahit mahirap ka, kailangan naka-smile ka. Kasi mahirap ka na nga, hindi ka pa maka-smile, kasi mangot ka pa, mas lalo ka pang pumangit ka.
Lalo pang pangit.
<laughs>
So, smile para
Mm-mm. Kahit anong hirap ng buhay, basta ang importante naka-smile.
gwapo.
Huwag lang palaging maka-smile, baka mapagkamala na. <laughs>
Bahala nagputik-putik basta kay malipayon.
Mm-mm. So guys, so keep watching. Dami pa guys, oh. Hmm. Tamang-tama to, alas kwatro, ubos.
Focus natin sa
Smile.
yan, isa tong mabilis na
Mabilis naman lugi ay.
manlugi ay guys. Oh, manlugi ay. Ewan ko ano yan sa Tagalog, basta sa Bisaya manlugi ay. Yan, ganitong karaniwang ginagawa dito sa probinsya guys. Pag nagpapaharvest ka ng kopra. Yan, ginaganyan yan. Pero sa Maynila hindi na. Binabalatan na lang. Uh, pati bao. Pinasali. Pero dito hindi na. Ganyan na lang guys. So, yan ang buhay probinsya. Kapag nakarelate ka nito guys, uh, talagang isa ka rin sa mga mahihirap na tulad namin. Kaya guys, kung nakarelate ka, huwag mo makalimutan mag-like at mag- mag-share para lagi kang updated sa mga bagong video na aking gagawin. Kaya guys, so, uh,
Yan. President.
thank you for watching. God bless us all.